Magandang umaga, mga ka-idol. Ayan, nanguha na naman tayo ng kangkong para sa mga alaga nating rabbit. Ayan, binababa na sa tricycle yung kinuha nating kangkong doon sa Libsong East. Madami-dami din yan. Pang dalawang linggong budget ng mga rabbit yan. Ayan, si Longhir, medyo nahihirapan magbaba ng kangkong. Ayun, nailabas na rin.
Wow.
Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, at mag-follow, at mag-comment ka na rin pag nagustuhan mo ang aking video.
Itas mo. Oo. Iupas mo lang, kamay, kinay.
Nililinisan na yung sa loob ng tricycle. Natapos din nalinisan. Uy, mayroon pang konti. Bye-bye na, mga ka-idol.